Ellen Adarna, hinimatay nang makita si Derek Ramsay sa huling pagkakataon. Isang emosyonal na tagpo ang naganap ng hinimatay si Ellen Adarna matapos makita si Derek Ramsay sa huling pagkakataon. Ayon sa mga nakasaksi, labis ang emosyon ni Ellen nang magharap silang muli sa isang pribadong okasyon na dinaluhan ng ilang malalapit na kaibigan. Hindi umano inaasahan ng aktres na darating si Derek, kaya't nang makita ito ay agad siyang natulala bago tuluyang nawalan ng malay. Agad namang nilapitan si Ellen ng mga kasama sa lugar at tinulungan siyang makahinga ng maayos. Ilang minuto rin bago siya muling nagkamalay, habang si Derek ay makikitang tila nabigla at nag-alala sa nangyari. Ayon sa isang source, hindi ito planadong pagkikita, ngunit pareho nilang tinanggap ang pagkakataong magharap muli matapos ang mahabang panahon ng pananahimik. Sa isang panayam matapos ang insidente, ibinahagi ni Ellen na labis siyang natabunan ng emosyon sa muling pagkikita nila ni Derek. "Hindi ko inaasahan na ganoon ang mararamdaman ko. Ang dami kong naalala, at siguro dala na rin ng pagod at stress kaya ako hinimatay," ani ng aktres. Dagdag pa niya, matagal na niyang pinagsisikapan na isara ang isang bahagi ng kanyang buhay na minsang puno ng pagmamahalan at sakit. Para naman kay Derek, walang sama ng loob ang nananatili sa kanya. Ayon sa aktor, tanggap niya ang lahat ng nangyari at pinili niyang magpakita upang maayos na magpaalam ng may respeto. "Ayokong may masamang tinak na natitira sa pagitan namin. Naging bahagi siya ng buhay ko, at gusto ko lang na maging maayos kami sa huli," pahayag ni Derek sa panayam ng media. Maraming netizens ang umantig sa balitang ito, lalo na ang mga dating tagahanga ng tambalang Derek at Ellen. Marami ang nagsabing ramdam pa rin ang tunay na emosyon sa pagitan ng dalawa kahit matagal na silang hiwalay. Ang ilan ay nagpahayag ng simpatya kay Ellen, na ayon sa kanila ay hindi pa tuluyang nakaka-move on mula sa mga alaala ng kanilang nakaraan. Sa ngayon, parehong tahimik sina Derek at Ellen matapos ang pangyayari. Pinili nilang huwag nang magbigay ng karagdagang detalye, ngunit ayon sa mga malalapit sa kanila, ang pagkikitang iyon ay tila naging simbolo ng pagsasara ng isang masalimuot na kabanata sa kanilang buhay. Sa kabila ng lahat, nananatiling magalang at may respeto ang dalawa sa isa't isa, isang bagay na hinangaan ng marami. Matapos ang insidente, ipinahayag ng malalapit na kaibigan ni Ellen na pinayuhan nila ang aktres na magpahinga muna at iwasan ang mga sitwasyong maaaring magdulot ng labis na emosyonal na stress. Ayon sa kanila, matagal nang pinipilit ni Ellen na maging matatag at kalmado, ngunit ang biglaang pagkikita kay Derek ay muling nagbukas ng mga damdaming matagal na niyang tinatago. "Kilala namin si Ellen, malakas siya. Pero minsan, kahit ang pinakamalakas, napapagod din," sabi ng isa sa kanyang malapit na kaibigan.
Samantala, ilang taga-suporta naman ang umaasa na tuluyan ng makapag-move on ang aktres at magsimula ng panibagong yugto sa kanyang buhay. Sa kabila ng lahat, marami pa rin ang humahanga sa katatagan ni Ellen sa pagharap sa mga emosyonal na pagsubok. Ayon sa mga netizens, ang nangyari ay patunay lamang na tao pa rin ang mga artista, nakararanas din ng sakit, pagkalito, at pagdurusa. Ngunit sa dulo, ang mahalaga ay matutunan nilang bumangon at magpatuloy ng mas matatag kaysa dati.